Magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Ngayon nandito po tayo ngayon sa uh, tawag namin Mangle. Uh, fish pan po to idol, fish pan, napakalapad po ng mga fish pan dito. Ngayon, napakababaw pa po kasi ng tubig ngayon. Yan idol oh, tuyong-tuyo pa. Uh, maghahantay tayo, maghahantay tayo na umangat yung tubig. Kasi maya-maya aangat na yung tubig. Ha, magtutuway po tayo ngayon, magtutuway tayo ng mata-mata. Kasama ko yung mga bata idol, tuturuan natin sila. Yan si Malik. Yan, si Malik. Andun na yung pinsan ko, mga anak ko. Tsaka ngayon tuturuan natin yung ibang mga bata idol na uh, maghahanap ng tuway na gamit lang yung mata-mata. Eh, it, isa po yung isa po tong pinakasimpleng technique at saka uh, simple at saka medyo hindi siya nakakapagod. Dahil nga po, uh, babantayan mo lang yung tubig, babantayan mo lang yung tubig na kumulo. Uh, sigurado, one hundred percent yun idol, tuway yun. Papakita ko sa inyo mamaya idol. Uh, ngayon, umaangat na yung tubig mga idol oh. Yan, yan, umaangat na yung tubig. Uh, mga isang oras na lang yan. Malalim na malalim na po talaga yan. Ayan, pinsan ko, ayan si Budong. Yan, machong macho si Budong oh. Yan idol. Ah, bago pa lang lahat mga idol, ah, shoutout pala sa Mayo Official. Ah, kababa, kababa, kababaryo ko yung mga idol. At saka sa Solid YouTuber, shoutout sa inyo. Yan idol oh.
Sino?
Naangat na yung tubig oh.
Ini sih. Sakto sih dong. Sina.
Yan, naangat na yung tubig mga idol oh.
Kere but kene sina.
Yan. Pero alya na punta oh.
Pero mantang
Yan. Update update ko na lang kay mga idol. Mga idol, tatawid tayo, tatawid tayo. <laughs> Kasi malalim na yung tubig. Tatawid po tayo. Kasi doon sa, andun na yung mga pinsan ko idol. Pinsan ko at saka si Malik. Medyo malalim-lalim po ito ng konti. Yan. Tawid tayo. Yan mga idol, ta tatawid tayo. Yan. Lalim na. Uh, lalim. Lakas ng current to. Yan. Doon na sila mga idol oh. Ah, yan, tatawid tayo. Medyo malalim. Ah, lakas na ng current. Dahan-dahan lang tayo kasi matatangay tayo. Ah. Siya na, Ben?
Yun. Pero mamaya to, sobrang lalim na neto. Hindi mo na to matatayuan pa rito. Yan. Yan, dito na tayo. Diyan na tayo sa kabila. Yan. Dito na tayo sa kabila ito. Pupunta natin yung si Brad. Pupunta natin si Brad. Dahan-dahan lang tayo. Pwede umali ka? Naina lang muli.
Original
Mga idol, papakuha natin kay Malik. Mira ba? Oh. Mira o sa tambula. Oh. Are, are. Tanong mo niya lagwa. Oh, yan oh. Yan oh. Yan, kumukulo dyan. Tingnan mo. Kunin mo, Malik. Yan oh, yan dyan. Yan dyan, yan dyan. Yan, yan. Sige. Tingnan mo. Ano? Tuway, hindi?
Tuway man.
Oh, tuway. Sige, hanap pa tayo. Yan. Huwag mo, huwag mo likutin yung tubig, lik. Hindi naman sa bula yan. Tingnan mo. Mira, ta irbi. Oo. Eso, ta irbi, oh. Oo, ese. Pro, ese kuot. O, ali. Sige, sige, ese mo kuot. Cosa, tuway, hindi? Ha?
Mm.
No. Cosa puede habla? Ano masabi mo, Malik? <laughs> Ano masabi mo, Lik? Ha?
Maganda.
Ano masabi mo sa teknik ng mata-mata? Ganda, no?
Mm, opo.
Sige, hanap tayo, hanap tayo. Yun, may nakita tayong kulo doon, mga idol. Subukan natin tignan kung tuway ba to. Yan, oh. Yan, idol, oh. Nakulo talaga, oh. Yan. Nakulo siya masyado. Ito, sure ball, one hundred percent tuway na tuway ito, oh. Yan, sobrang kulo niya, idol, oh. Ayun, tuway nga talaga. Yun, oh. Yan. Ito. Tuway siya, idol. Yan. Mag-aano pa tayo ng ibang kulo. Mas maganda ito magtuway ganito pag lalo ng, lalo na kapag nababa na talaga yung tubig. Yun talagang pinaka the best na magtuway. Ito, naangat kasi itong tubig, mga idol. Yun, lakas ng angat ng tubig, oh. Pero subukan natin makarami. Subukan natin makarami ng kuha. Nadali, no? Yan. Hmm. Meron pa rin yan. Marami yan.
Yung pinsan ko idol oh, marami nang kuha. Marami nang kuha si Brad. Yun idol oh. Meron dun oh. Daming kulo. Yan. Yan oh. Yan idol oh. Yan. Yan. Meron pa dito nakita ko kanina. Pero ito kukunin muna natin ito mga idol oh. Yan oh. Lakas ng kulo. Yan oh. Laki to idol oh. Yan oh. Laki. Yan idol oh. Laki. Oh. Dito meron pa ako nakila. May nakita pa ako dito kulo kanina. Yan dyan oh. Hintayin natin siya kumulo. Oy! Oy! Ngayon, lang pa kami. Hintayin natin yung kumulo yung ano kanina nakita natin mga idol. Oh. Yan. Hintayin talaga natin yung kumulo. Meron talaga kanina dito eh. May nakulo talaga kanina dito. Ayun, kita ko na. Yan idol oh. Yan. Ito. Tingnan nyo. Yan. Yan oh. Yan. Hintayin natin. Marami, marami idol. Marami nakulo dito. Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Yan. Yan. Ano tayo ng kulo. Yan. Hintayin natin na may nakulo na naman. Hanap tayo ng kulo mga idol. Yan. Yun na idol oh. Hintayin natin. Saan? Ito? Yan. May nakuha na naman pinsan ko idol. Yan. Hintayin natin kumulo. Ayun. Nakita ko na siya. Yan idol oh. Yan. Malaki to oh. Yan oh. Tingnan nyo idol ah. Kunin natin yan. Malaki to. Malaki to. Yan oh. Yan. Yan.
Hintayin lang talaga natin yung kulo. Tiyaga-tiyaga lang po talaga mga idol. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagkuha ng tuwan. Dito lang tayo sa, ayun pa idol oh. May nakita akong kulo oh. May, ito, malaki din to. Ayan idol oh. Malaki din to. Lagyan natin muna to. Yan oh. Ayan idol oh. Malaki din to. Yan. Diyan, dito lang sila. Dito lang po sila mga idol. Ayun, meron pa akong nakita dun. Yun, yun. Yun oh. Yan, nakulo din. Kunin natin to. Saan yun? Ayan, maliit. Pero pwede na rin ito mga idol. Ito yung paborito kong laki. Yan. Tatlo na sila idol. Marami, marami dito. Ikot lang tayo. Ikot lang tayo ng ikot. Tiyaga-tiyaga lang po talaga mga idol. Ikot lang tayo. Tiyaga lang po, tiyaga lang po talaga sa pagkuha ng tuway dito idol. Pero marami-rami na rin yung kuha natin idol.
Hindi na idol, hindi na.
Kahit hindi na tayo mapunta dun sa ano. Tiyaga-tiyaga lang tayo idol. Hintay-hintayin lang tayo. Yun na naman idol, may nakita akong kulo dun idol oh. Laki ng kulo. Yun oh. Yan. Yan idol oh. Yan, nakulo talaga idol. Yan, ang laki oh. Nakikita yung ano niya idol oh. Yan idol, kunin natin ha. Mm, yan. Ah. Yun. Yun. Yan idol oh. Hanap pa tayo, hanap pa tayo. Hindi pa, hindi pa tayo napunta sa mga malalayo idol. Dito lang tayo, ikot lang tayo ng ikot. Ganun kasi yan. Pag asan ka nakakita, asan ka makakakita ng ano, halos nandyan lang yan sila, nandyan lang yan sila. Konting tiyaga lang po talaga. Tiyaga lang po talaga sa pagkukuha ng tuway pag mata-mata yung gamit natin. Tiyaga lang po talaga. At saka wag, wag talaga tayo masyadong malikot. Ah, hindi dapat sobrang likot. Kasi nararamdaman nila yan pag malikot na nagagalaw yung tubig. Hindi talaga sila humihinga. Kaya kung maaari, wag talaga tayo kahit, kahit na sa tubig yung paa natin, hindi talaga tayo malikot. Para makikita talaga natin yung kulo nila. Yan. Yan. Mga idol, oh. Hanap pa tayo. Meron pa yung mga idol. Mm-mm.
May pa? Yan, nakulo. Kunin mo nak, kunin mo nak. May nakulo, nakita mo nak? Angin na nak. Pakita mo nak. Yan. Sige nak. Tuway nak.
Opo.
Pakita mo nak. Galing na ni Pe Simon, no? Hugasan mo nak. Yan! Ang galing.
Na, dalawang! Pa! Dalawang!
Hmm.
Kay Kwan. Yes, ay.
Nasaan? Sige, para niya tayo na inat niya. Biral, bis, pera lang kamo kanamon. Bol ba kamo, Pong? Pong? Iya. Yan. Sige, kunin mo na, Brad. Saka. Hindi. Espera, iran naman bula. Yan. Sige, sige. Yan, pwede. Meron. Hanap tayo, hanap. Yan, idol, may nakita na naman yung pinsan ko, idol. Ang galing ni Brad. Ah, pwede na yan. Yun, pwede na yan. Meron pa yan, meron pa yan. Yan, idol, may nakita tayo na kulo, idol, dun, oh. Yan. May nakita tayo na kulo dito, idol. Yun, oh. Yan. Kunin natin, idol. Ayun, nawala. Hintayin natin siya nakulo. Ayun, yun, idol, oh. Yun, oh. Yan, nakulo. Wala, kunin natin. Ayun, wala. Eh, ano to? Hindi. Ano to? Meron. Hindi. Hindi siya tuway, idol. Hindi siya tuway. Paano yung nangyari? Hindi siya tuway. Hanap tayo, idol. Hanap tayo. Yan, may nakita tayo, idol. Yan, oh. Nakulo talaga siya, idol, oh. Mami na mo? Ano ba saka? Ate, ah. Mami niya. Mami niya. Espera ba, dito? Mami niya.
Talo.
Hindi, nuay. Espera.
Usay.
No, ano ma? Hindi siya mo. Espera bo. Sulyo, aya, talya. Talyo. Oh, ese. Asa mo Kylie?
Okay.
Alyo. Oh. Tiene no ay.
Ay, ay, si Malik. Meron, meron. Oh, laki. Pakita mo, Lik. Yan. Yung balik ko. Yung sa loob, Lik, oh. Lik. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun nakulo, oh. Sige, pasukan mo, Lik. Yan dyan. Oh, yan dyan. Doon pa, doon, doon. Ali, ali, ali. Sige pa, aki, aki. Aki. Ali, parte.
Okay.
Ali pa, di mo mano.
Okay.
Malik.
Hindi ko. Ah, ito aki oh.
Oh, ali, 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 ali. Ali parte pa po ko. Ali, ali, ali. Aki parte, oh. Ali. Tignan mo.
Ah.
Meron?
Madako.
Oh, malaki.
Hmm, madako.
Yan. Hanap pa tayo malik.
Mas malaki pa kontra sa isa, boy.
Nak naman ay malikot. Ayun, meron dun.
Sabi.
Ano ba, ano ba? May nakita tayo, idol. Papakuha natin kay Pep Simon. Oh, halina ko. Este na, este kaya kiyo. Ali, ali.
Este.
Ali. Meron, nak?
Oo.
Pakita mo, nak.
Malaki.
Malaki, nak?
Maliit.
Okay na rin yun, nak. Pakita mo, nak. Yon. Huwag kayo malikot, huwag kayo malikot. Yan. Pakita mo, nak. Um, yan.
Kilang galit kay kubrat, klaro lang kubrat.
Malaki, nak.
Oo.
Pakita mo, nak. Laki. Grabe. Okay, hanap tayo, hanap tayo. Meron yan, meron pa yan. Hanap tayo, hanap tayo. Sige. Sige, Ben. Kunin mo, Ben. Tuway yan, Brad. Pwede na yan. Pakita mo, nak. Ay, pati, yan. Sige, Ben. Meron pa yan. Huwag niyo likutin yung tubig. Tali, Ben, no? Mira, walyo. Adelante poco. Mira, bo?
Pute ka mo.
O, ese, ese. Kaba ka mga kong tatay. Talya, Ben?
Aduh tayo.
Pwede yan.
Okay, okay. Oh, kinita ko na ko. Si.
Kunin mo, Brad. Andyan?
Umati ka mo ya bisa.
Yan na. Meron yan, Brad.
Video, ito nga video.
Meron, Brad?
Ay, siyempre.
Wala. Sige, meron lang yan. Yun na, idol, oh.
Ito kalo, ito kalo.
Saan? Lata?
Teki, tabula. Tabula guys.
Oh, pero ba? Yun. May nakita tayo doon na idol, oh. Na, nawala.
Wala yung bula. Hintayin na lang, hintayin natin. Wala yung bula, idol. Hintayin natin, hintayin na, hintayin natin.
Yes, yes, yes,
Kita ko na siya. Ito. Ito siya. Ito siya. Wala. Tikas. Saan na yun?
Dimiyase.
Ayun. Dito malaki, idol. Yan. Nakuha natin siya. Inintay natin. Ilang minuto ka rin. Yan. Hanap tayo, hanap. Hanap tayo ng hanap.
Hindi.
Oh, meron ko tayo, Irby, oh.
Oo, sige, sige, sige.
Oh, sige, kunin mo. Kunin mo, Malik. Kunin mo, Malik. Kunin mo, Malik. Tali lang sa riba-riba, Lik. Pakita mo, Lik. Ano? Ano masasabi mo? Tuwa, hindi?
Tuway.
Oh, tingnan mo. Di ba? Ganun lang, di ba?
Okay, okay, okay.
Okay, okay, okay.
Okay, okay, idol, okay, okay.
Okay na, okay. O, ano masabi, Malik?
Okay.
Maganda.
Okay. Hanap tayo, hanap tayo. Yan, Malik, oh. Ano mami niya, Lik? Ah, nakita mo na?
Ah, alam ko na. Ah.
Oh, kunin mo, Lik. Kunin mo, kunin mo. Pakita mo, Lik, ha? Pakita mo dito, Lik. Ano? Wala?
Marabas ka lang.
Commander ba?
Ay.
Wala. Bebe, tingnan natin. Bebe, bebe.
Mm.
Wala, kol. Wala.
Kalian niya ka dahil tiga.
Salihan niya kani.
Pinasok ko ito.
Wala.
Muta pwede sa kasang kubrat ka.
Ito tayo, biyo.
Dan, dan.
Ini.
Oh, ano po?
Yo.
Yo, yo, yo. Ala. Yan. Ako, ako.
Kasi.
Subukan ko. Eto. Kasi na ano dito eh.
Mas. Kikil, oh.
Butas. Butas, wala, wala, wala.
Sakat lang.
Wala, wala, wala.
At lang si.
Yan idol, oh. Malaki idol, oh. Yan idol, oh. Oh. Malaki to idol. Oh. Yan idol, oh. Yan, oh. Yan. Malaki to. Yan idol, oh. Hanap lang tayo na hanap. Tiyaga lang po talaga. Yung pinsan ko idol, oh.
Yan mga idol, hugasan na ng pinsan ko yung nakuha nating mga tuway. Ah, pa, angat mo muna, Brad. Yan, hindi pa siya malinis, idol, oh. Ngayon, iikutin ng iikutin yan, magiging malinis masyado yan. Yan. Ganun na yung isang technique din sa paghuhugas ng ano, sa paghuhugas ng tuway. Kasi ano, ah, tawag dito, tawag na ata nila neto yung mud, mud, ah, mud clam ba to, mud clam. Pero sa amin to, sa, dito sa Zamboanga, ano, ah, tuway. Yan. Yan idol, oh, malinis na siya, idol, oh. Yan. Yan, malinis na siya.
Uy!
Ah, nasa ano na rin siya? Nasa dalawa hanggang tatlong kilo. Marami-rami na rin. Okay na rin yung nakuha natin. Galing ni Brad, oh. Yan, si Brad yan, idol.
Si Idol Pepe.
Idol Pepet pala. Idol Pepet! Yan.
Ano pa tayo?
Ah, papa... Nong! Ayun nga po. Yan, pauwi na tayo, idol. Kasama ko yung mga bata. Ah, pinsan ko, idol. Ngayon, hanggang dito na lang pala yung video natin, idol. Sana kung ngayon lang kayo napadalaw sa video natin, sana huwag nyo kalimutan i-like, i-share, i-subscribe. Lalo na pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga darating ko pang ibang mga video, mga idol. At hanggang dito na ang video natin, idol. Bye-bye!
Bye-bye!